Ating channel. Kumusta po kayong lahat, mga kapatid? Sana ay nasa mabuti kayo saan man kayo ngayon naruroon. At sa video pong ito ay magbabahagi na naman po ako ng isang karunungan na inyong magagamit upang matupad ang inyong mga kahilingan. Ano man ang inyong mga kahilingan, basta't ito'y nasa mabuti o hindi makakasama. At welcome back sa ating munting channel. Kumusta po kayong lahat, mga kapatid? Sana ay nasa mabuti kayo saan man kayo ngayon naruroon. At sa video pong ito ay magbabahagi na naman po ako ng isang karunungan na inyong magagamit upang matupad ang inyong mga kahilingan. Ano man ang inyong mga kahilingan, basta't ito'y nasa mabuti o hindi makakasama ng inyong kapwa-tao, ay matutupad ito gamit ang mahiwagang salita na ating gagamitin. At sa video pong ito ay ituturo ko po ang mahiwagang salita na ito. Ang mahiwagang salita na po na ito ay dati ko nang nai-upload. Subalit, marami ang nag-PM sa akin at nanghingi nito sapagkat hindi na nila mahanap ang aking upload tungkol dito sa dami ng aking mga video. Kaya naman gagawan ko ulit ito ng video nang sa ganoon ay makatulong po sa ating mga kapatid na wala pa nito. Marami ang nag-PM sa akin noon na napagana nila ang mahiwagang salita na ito at nagamit nila. Nagkaroon ng sakatuparan ang kanilang mga hiling gamit ang mahiwagang salita na ito. Kaya naman sa mga wala pang kopya nito ay ibabahagi ko na naman ito sa inyo. Pero bago natin simulan ay inaanyayahan ko muna ang mga hindi pa nakapag-subscribe na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Sa mga bago pa lang nakatuklas sa aking channel at gustong mapagana ang makapangyarihang salita na ito nang sa ganoon ay magkaroon ng sakatuparan ang inyong mga hiling. Kung wala pa kayong karanasan sa pagpapagana ng mga mahiwagang salita, mga orasyon, ay inirerekomenda ko po sa inyo na magdebosyon muna, magpuder. Simulan po ang inyong pagpupuder sa unang Biyernes ng buwan. Dapat po itong makumpleto ninyo hanggang sa ika-49 days ng walang patlang. At kapag nakaligtaan nyo po ng isang araw, ay babalik kayo sa umpisa sa unang Biyernes ng buwan.
Dapat po ay makumpleto ninyo ang 49 days. At kapag nakumpleto na ay maaaring tuwing Biyernes at Martes na lamang po ang inyong pagdadasal sa inyong poder. Sa mga nagtatanong, ano nga ba ang poder? Simplihin na lang po natin ang paliwanag. Ang poder ay isang panalangin na kapag ating ginawang debosyon ay makapagbibigay sa atin ng kapangyarihan at lakas upang mapagana ang mga orasyon at makapagbibigay din sa atin ito ng sapat na proteksyon. Nang sa ganoon ay hindi po tayo mabalikan ng mga matataas at mga delikadong orasyon. Yan po ang poder sa simpleng paliwanag. May poder po akong nai-upload dati, yung poder ng Credo o di kaya ay yung General Devotion, poder ng Infinito, poder ng San Benito, at poder ng Birhen. Maaari niyo pong scroll sa ating mga nakaraang video at simulan po ang pagpupoder sa loob ng 49 days. At pagkatapos ay subukan ninyo kung mapapagana na ninyo ang orasyon na ito. Kung hindi naman ay ipagpatuloy nyo lang ang pagpupuder hanggang sa makapagpagana po kayo ng orasyon. At sa video pong ito, isang mabisang orasyon, mahiwagang salita upang matupad ang inyong mga kahilingan. Ito po ang inyong orasyon na inyong gagamitin at narito ang paraan ng paggamit. Dapat po ninyo itong dasalin sa gabi bago po kayo matulog at sa umaga sa inyong pagkagising. Nang sa ganoon ay mas madaling matupad ang inyong hiling. Una po ay magdasal kayo ng tatlong Ama Namin. Pagkatapos ay isunod ang inyong kahilingan. Dapat po ay mabuti ang intensyon ng inyong kahilingan at hindi ito nakakasama sa inyong kapwa-tao. At pagkatapos ay sambitin ang orasyon na ito. Sator aripo tinit Opera rotas, Nignime Jesus. Amen. Yan po ang orasyon na inyong babanggitin ng tatlong ulit pagkatapos ng inyong hiling. Mabisa po ang orasyon na ito upang mas madaling matupad ang inyong kahilingan.